Ito po yung mga clearance sale natin mga sir, mga madam. Meron din po tayong repo unit. Ang location po nito sa Guiguinto, Bulacan, sa Rusco.
Ano?
Ano po yung pagkakaiba ng repo sa clearance sale?
Clearance sale. So, clearance sale po natin is bale, as is po yan, and then cash. Uh, depende po yung mga unit, may mga papers naman na po siyang kasama. And then, ang price po niya is nagre-range ng uh, sixty-five to seventy, pero meron po tayong mas lower pa doon. So, depende po sa inyo kung magugustuhan niyo pa po yung unit. Kasi po, alam natin na clearance sale to.
Ito, eto ma'am, magkano, sa, magkano price?
So, ang price po nito, nagre-range lang po yan ng mga nasa sixty-five or lower po. Ah, ganun.
Kumbaga ma'am, ito ma'am unit na ito, ah, clearance sale.
Yes po. Clearance sale po tayo unit na to. So, uh, you can visit naman po itong uh, branch na to para po makita nyo um, yung pinaka-itsura niya in personal.
Ito po mga sir, ah, clearance sale, ah, nagre-range lang siya ng sixty-five K. Mga sir, marami pa tayong ibang unit na clearance sale na ah, pwede nyong i-avail dito sa Rusco.
Yes po.